Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Pebrero 16, 2025. Sa araw na ito, Leo, ang sansinukob ay tila hinahabi ang masalimuot ngunit kahanga-hangang mga landas ng iyong kapalaran. Habang dumadaloy ang enerhiya ng araw, mararamdaman mo ang malalim na koneksyon mo sa iyong damdamin at sa mga taong bumubuo ng iyong mundo. Ang impluwensya ng Libra ay nagdadala ng banayad, ngunit makapangyarihang enerhiya na maaaring lumambot sa matatalim na sulok ng iyong mga relasyon. Ang araw na ito ay isang pambihirang pagkakataon upang pag-isipan ang mga koneksyon na nagbibigay kulay sa iyong buhay, mga koneksyon na maaaring nagdudulot sa iyo ng tuwa, inspirasyon, o maging pagsubok. Maglaan ng sandali upang suriin kung paano ang iyong mga damdamin at pananaw ay nakakaapekto sa iyong mga interaksyon sa iba. Minsan, ang ating emosyon ay maaaring maging tila isang bagyong lumulukob sa ating isipan, ngunit kung ating titignan ng mas malalim, makikita natin na ang bawat damdamin, maging ito man ay saya, lungkot, o pananabik, ay may mahalagang dahilan kung bakit ito lumilitaw. Ngayong araw, bigyan mo ng pansin ang mga taong nagdadala ng init at sigla sa iyong buhay. Paano mo sila maipaparamdam na sila ay pinahahalagahan? Ang simpleng pagpapasalamat, isang masinsinang pag-uusap, o isang yakap ay maaaring maging daan upang mapalalim ang inyong koneksyon. Habang lumalabas ka upang salubungin ang mundo, hayaan mong yakapin ka ng mga tunog at tanawin ng kalikasan. Ang banayad na tunog ng hangin na humahaplos sa mga dahon, ang liwanag ng araw na sumasayaw sa iyong balat, lahat ng ito ay mga paalala na ang kagandahan ng mundo ay nasa maliliit na detalye. Marahil ay napapansin mong sa simpleng pakikinig sa mga ibon na kumakanta, o sa presensya ng isang kaibigang matagal mo nang hindi nakakausap, may mga damdamin kang muling nabubuhay. Ang araw na ito ay isang paanyaya upang pahalagahan ang bawat sandali, upang mas maramdaman mo ang pagmamahal at init na bumabalot sa iyo. Sa aspeto ng iyong mga relasyon, maaaring may mga damdamin kang pinipigil o mga salitang nais mong sabihin, ngunit hindi mo magawang ipahayag.
Ang enerhiya ng Libra ay nagtuturo ng balanse at pag-unawa. Ito ang tamang panahon upang pag-isipan kung paano mo mapapabuti ang komunikasyon sa iyong mga mahal sa buhay. Kung may mga hindi pagkakaunawaan, huwag matakot na simulan ang pag-uusap. Minsan, ang simpleng pagninilay kung bakit natin nararamdaman ang isang bagay ay makakatulong upang makita natin ito sa mas malinaw na pananaw. Hindi mo kailangang agad malutas ang lahat ng bagay sa isang upuan lamang. Ang mahalaga ay ang pagiging bukas sa pagbabago at pagpapabuti. Sa larangan ng pag-ibig, ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, ito ay isang pagkakataon upang mas mapalalim pa ang inyong ugnayan. Ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa mga matatamis na salita o malalaking kilos ng pagmamahal, ito rin ay tungkol sa pang-araw-araw na malasakit, sa maliliit na paraan ng pagpapakita ng atensyon, at sa kakayahang makinig sa iyong kapareha. Kung ikaw naman ay naghahanap pa ng pag-ibig, maging bukas sa posibilidad ng mga bagong koneksyon. Minsan, ang pag-ibig ay dumarating sa hindi natin inaasahang sandali, at kung magbubukas ka ng iyong puso, mas malaki ang tsansa mong makita ito. Sa usapin ng trabaho at pangkabuhayan, maaaring makaramdam ka ng inspirasyon upang magsimula ng isang bagong proyekto, o kaya naman ay pagbutihin pa ang kasalukuyang ginagawa mo. Tandaan na ang iyong dedikasyon at sipag ay may kalakip na gantimpala. Huwag kang panghinaan ng loob kung hindi mo pa agad nakikita ang bunga ng iyong mga pagsisikap. Ang mga bagay na tunay na mahalaga ay nangangailangan ng tiyaga at oras upang lumago. Magtiwala sa iyong kakayahan, at huwag matakot na humingi ng tulong kung kinakailangan. Sa aspeto ng kalusugan, ito ay isang magandang araw upang alagaan ang iyong sarili. Napapansin mo ba ang iyong katawan? Ang iyong isip? Minsan, sa dami ng ating iniisip at ginagawa, nakakalimutan natin na bigyan ng pahinga ang ating sarili. Maglaan ng oras upang mag-relax, upang makahanap ng panibagong sigla, at upang bigyang pansin ang iyong pangangatawan. Ang tamang pahinga at balanseng pagkain ay makakatulong upang mapanatili ang iyong sigla sa buong araw. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay ginto. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kasaganahan, lakas, at kumpiyansa. Ang pagsusuot ng kulay na ito o paggamit ng bagay na may ganitong kulay ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw.
Ang mga numerong magdadala sa iyo ng swerte ay 8, 12, at 27. Ang isang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayon ay ang pagninilay o meditation. Ang paglalaan ng ilang minuto upang tumahimik, huminga ng malalim, at pag-isipan ang iyong mga layunin ay makakatulong upang magkaroon ka ng mas malinaw na direksyon. Maaari mo ring subukang magsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal upang matulungan kang mas maunawaan ang iyong sarili at ang iyong nararamdaman. Habang nagtatapos ang araw, maglaan ng sandali upang pagnilayan ang lahat ng nangyari. Ano ang mga natutunan mo ngayon? Ano ang mga bagay na nais mong ipagpatuloy? Ano ang nais mong iwanan sa nakaraan? Ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng sorpresa, kaya't mahalaga na manatili kang bukas sa mga posibilidad. Tandaan na ang bawat araw ay isang bagong simula, isang panibagong pagkakataon upang lumago, matuto, at mahalin ang iyong sarili at ang mga taong mahalaga sa iyo. Magtiwala ka sa iyong sariling kakayahan, sa landas na tinatahak mo, at sa kapangyarihang nasa loob mo upang abutin ang iyong mga pangarap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.